Bakit nga ba na-cut short into two days? Ah, yung plano sana ay three days na kanilang pagrarally tungkol sa transparency.
And the announcement came parang hours lang after
Hmm.
Yes.
Oo.
Senator Imee's speech.
Yeah.
Ay, hindi ko po alam sa pamunuan po ng I N C.
Mm.
Um, siguro, ah, napa, ah, ah, sa akin lang pong palagay, ah, siguro naman po ay naparating na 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 miyembro ng, ah, I N C kung ano po talaga yung maparat-, gusto nila maparating sa administrasyon. Hindi po yung salaysay at kwento ni Senator Imee, ah, kundi yung gusto nila na, ah, na tigilan or wakasan itong katiwalian.
Yeah.
Mm.
Mm-mm.
Oh, so naniniwala po talaga tayo na yung sa, kasi explicitly naman sinabi po ng I N C, 'di ba, leaders na talagang hindi naman nila ah, gusto talagang pabagsakin yung, o, o patalsikin si ah, Pangulong Bongbong Marcos.
Mm-mm.
Hindi naman daw yun yung kanilang goal.
Mm-hmm.
Pero inallow nila si Senator Imee Marcos na magsalita doon.
Opo, opo.
Siguro out of their control na sa puntong yon. Pero ano po tayo talaga, ah, naniniwala po talaga tayo na yung I N C po, ang stand po nila ay hindi talaga patatalsikin si Pangulong Bongbong Marcos.
Mm-mm. Siguro po, ah, muli ah, ay, ah, mas maganda po matanong ay, ah, ang I N C dyan. Pero sa sarili ko, ang basa ko, ayaw na rin po siguro madamay ng I N C itong mga pinagsasabi ng mga ibang politiko na nakakasira sa mismo sa kanilang agenda. Yung iba po yatang tumayo dyan at nagsalita ay hindi align sa kagustuhan ng I N C na ang, ah, issue lang po nila ay, ah, tapusin o wakasan ang katiwalian. Pero nangyayari po kasi yung ibang nagsasalita dyan, ang gusto nilang wakasan ay yung position po, yung power po ng Pangulo natin. So siguro ayaw po nilang madamay dito sa mga pinagsasabi ng ibang politiko, lalo-lalo na't wala namang kakwenta-kwenta yung pinagsasabi nila.
That, to be fair, inulat din namin kagabi, Usec Claire, na, na ang I N C, ang pamunuan ng I N C, ay talagang itinaboy yung mga may ad-, yung mga
Mm.
Mm-mm.
nagrarally na ang hawak nila ay resign or ano, no, or yung,
Yeah.
Mm-mm.
ah, yung palit gobyerno na tinatawag nila. So, pero yun na, parang na, na, sa totoo lang din, na, nagulat din kami kagabi na, ah, transparency, tas biglang ang naging issue ay tungkol dun sa, sa pamilya at saka dun sa, ah, yung drug use before, ano. Ah, something na ni-raise naman ng media noon before the, nung campaign pa, no. So hindi naman ibig sabihin ay, ah, minamaliit namin yung issue na yun. Pero parang hindi lang in tune with kung ano yung pakay doon sa rally kagabi. Tama ba? Parang gano'n, ano?
Tama po. Kaya nga, tingin ko isa to sa nagpa-trigger sa kanila dahil baka madamay pa mismo yung mga miyembro ng I N C sa aking palagay.
Mm.
Hindi lang naman siguro lang nila mapatayan ng mic itong si Senator Imee dahil baka sabihin naman na napaka-rude naman na kung papatayan siya ng mic.
Mm.
Okay. May follow pa kayo?
Dapat ata hingan natin ng ah, reaksyon dito si ah, Usec Claire Castro dahil ah, merong ah, mga usap-usapan po, Usec, no, na and I don't know kung meron kang narinig po ah, patungkol dito, pero lalabas daw kagabi yung quote-unquote bagong presidente around midnight.
Talaga.
Ano po ang inyong reaction? Natawa si Usec.
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Gising pa naman ako niyan, pero parang nagmo-monitor naman ako, pero <laughs> hindi ko nadinig yan.
Oo, nagba-vlog pa si, si Usec kagabi.
Wala kayong narinig na ganong info?
Wala.
Intel?
Baka mga troll na naman yan na pumapabor doon sa gustong uh, mamuno bago pa mag twenty twenty-eight. Hindi ko alam. Wala po tayong alam dyan.
Okay.